Hello guys, magandang hapon guys. May share tayo ng mga bracelet sa aking kaibigan. Andito lang sa tabi ko guys. Ayan. Ito guys, ano yan? Tungkol yan sa, ay, birdstone po ito yan. Yan, birdstone. Yan ang birdstone guys. Marami riyan na nang dala. Pasensya na sa kamera ko. Ayan. Ano ba yung kamera ko? Alam, kamera ko guys, sobrang gulo. Yan. Birdstone yan guys. Nagdadala rin siya ng catcher ng blessing. Mayroon din siya. Yan, may basbas na po yan guys. Nagdadala po na ng swerte. Ganyan presyo guys, ano lang yan, three fifty. Itong dignom, ayan. Ang, oy, shout out sa mga gusto ng dignom. Naghahanap po kayong dignom. Ito po guys, may available po tayo ng dignom. Ayan, sinasabi ko sa iyo, yung dignom na yan. Ah, ang gamutan nito, barang, kulam, palipad, hangin. Ito sa mga engkanto, laman lupa, lahat ng klaseng element, kaluluwa, yan, yung mga taong naghahawak ng ganito guys, maganda yun sa mga taong ng mga marites, mga inggitera, walang huwag sa buhay. Ito namang isa guys, yung buli, yung buli naman, pwede sa sa business, pwede po siya panglahatan. Pwede rin sa gamutan yan guys, iikot mo lang, itong bilog na yan, paikot, paikot lang, iikot lang ninyo, gaganyan. Tapos itong ito, isa naman guys, ano po yan, magnetic. Magnetic therapy po yan sa mga taong ano, nag, nagkaklam, nagka, pasensya na guys, kasi mabahing ang aking anak na gwapo. Ang aking kaibigan ay naantok sa aking tabi. Sa kanya po to guys, hindi po to sa akin. Ang aking anak ay dadaan mga Commander Cobra. <laughs> Naputol guys ha, kasi dumaan ang anak kong pugi eh. <laughs> Ito guys, mayroon pa tayo ng isa. Yan, yung isa na yan. Ito po ang bahay ng, ano to lani? Balisasayaw. Maganda po ito guys sa swerte. Yan, sa pag may tagtinda, ilalagay lang sa may pouch na pula. Pwede rin siya ilagay guys sa lana. Ano yung lana? Ay, sa mga, kasi Bisaya po ako guys, kay lana. Langis. Kailangan guys, maglangis po kayo sa mahal na araw. Ayan. Maglangis po kayo tatlo. Pwede rin baon na isang mata. Maglangis po kayo ng, start po kayo ng ano, sa Biyernes Santo. Ay Martes at Biyernes. Ayan. Pwede rin sa simple Lunes hanggang Lunes na. Lunes, Mar Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Kasi hanggang ano naman yan guys, parang isang linggo yata, no, ganun. May katabi kasi ako guys. Sa kanya kasi ito, pinapablog niya sa akin. Meron din ako guys, kaya lang hindi natin pwede, ano. Ito po, para maintindihan po ninyo, ha. Hindi ko gawa-gawa lang guys. Sa Balisasayaw po yan. Bahay ng Balisasayaw, ayan. Ganda gumawa ng mga icon, no, yung sa kainang mga kalikasan. No. Ito guys, kumuha kayong kapiraso. Ayan, nahulog na. Kumuha po kayong kapiraso, ganito, ilagay nyo sa may bote. Pwede rin niyo gagawin ng ano, pangtanggulilong. Yun naman sa mga taong hindi nakaintindi ng tanggulilong, mag-comment na lang po kayo guys, mag-share, tapos mag, ano, pwede kayo mag, ano po, mag, subscribe, mag-comment, tapos mag-like ha. Yan mga subscriber ko, mga mabait. <laughs> Tapos naman guys, pwede rin to guys sa business. Ayan, ilalagay nyo sa pouch, ilagay nyo sa lagyan na ng pera. Sa mga tao lang may negosyo, sa mga tao walang tiyaga. Ay, wag na. I-skip nyo na lang ng video. Ayan. Sa mga taong nagdadala na ng swerte. Ito naman, nagtataka po kayo yung isa na yan. Yan ang buto ng alala nyo noon. Yung nag-vlog ako sa Coron. Shout out ng taga Coron. Ito ang tinatawag ko ng, ano tawag noon? Para siyang, ang sabi ko doon eh, uh, ano siya ng, ano tawag noon? Yan, <laughs> may sinabi ako doon eh. Uh, may sinabi ako doon guys. Sabi ko, tin, uh, Sintro ni Judas. Pinakita ko doon sa inyo. Ayan. Ito ang ginagamit gamit ko guys sa gamutan. Ito rin ang ano na sa mga engkanto. Ayan, buto po ng halaman guys. Ayan. Gamit rin sa mga binti na mamaga. Ito, kung gagamit po kayo ng ganito, ilagay nyo lang sa lagyan na ng pera. Ayan. Dadalhin kahit saan. Sa gamutan po yan. Kung namaga yung binti, tayurin nyo lang yung saan yung masakit.
Excuse me guys. Ay, ito namang isa. Yung sabi ko kanina tungkol sa magnetic. Nakakatcher po ito sa mga arthritis, rayuma, hipayoma, gamutan sa mga kay San Benedict. Ayan, San Benedict po yan guys. Ito naman, pangkabal po ito guys, pakumbate. Kasi yung iba may nagtatanong doon sa akin, ma'am, paano maging kumbate? Ibig sabihin, kung mayroon kayong kalaban, pwede siya makipaglabanan, sasabog po ito eh. Ibig sabihin, bis, ano, kung saan itong nagbabati. Nakakatcher rin siya ng panswerte guys. Ayan. Kasi may iba talaga na kung sinabi kong catcher ng blessing, sige ma'am, bibili rin ako ng ganyan. Ay, wala naman problema, bumili po kayo kasi panglahatan po ito eh. So, San Benedict, panglahatan po yan. Ito, ito, at saka itong itim. Ito naman ang isa. Ayan, piyaw. Piyaw po yan, yung piyaw. Para yan, nakakatcher rin to sa swerte. Yan, hindi to, ano rin to kayo, gamot rin siya sa uso, catcher rin siya sa ano, yung may, yung mga may kamandag na dila, ayan. Swerte siya sa business, sa money. Yan, iikot-ikot pag gumagamit po kayo guys, paikot-ikot lang ganyan. Yan, magtataka po kayo na para siyang, ano na, ito siya. Ginamit sa aking kaibigan sa kanya kasi ito guys eh. Yan. Kung sino may gusto dyan, mag-P M na lang kayo. Hindi naman siya mahal guys, mura lang yan eh. Ito naman, yung bato, bato, bato. Ito naman siya, uh, ay bato ara po siya guys, kaya lang ngipin, ngipin ng kidlat. I, marami kasi ngipin ng kidlat pa iba-iba yan. Sa mga tao may mga business, bawal po talaga ito kasi ang ngipin ng kidlat, kinatakutan sa tao. Kung may business kayo, ayan, maganda to sa gamutan, ayan, sa sabong, sa mga gambling yan pwede. Ito namang isa guys, ayan, saan ba yun? Ito, itong isa na yan, alam niyo ba kung saan galing ito? Mga subscriber kong mabait, ayan. O, tingnan nyo. O, ano yan? Mag maganda rin to siya guys, gagawin na siya ng bracelet. May gabay pala to lan eh. Guys, may gabay po siya, babae. O, ayan, o. Lapit natin, ayan, o. Bato po yan guys, kung kuma ano po yan, ayun tawag noon. May sungay, may parang may sungay, ayan, o, ayan, o. May gabay, gumaganon, o. Oo, may gumaganon po guys, nakita po ninyo, ayan. Yan. Pag nilagay mo siyang suka dyan guys, no. Wala, may gabay, tingnan po nyo guys, titigan nyo mabuti. May gabay babae. Isa siyang engkantada, maganda po to guys sa business. Maganda to siya sa business, ibabad, ibabad siya sa langis, pwede rin sa ano sa sabong. Yan, oh. Yan. Bihira na kayo makakita ng ganito. Tabali tatlo to sa iyo, Lani. Nandito kasi guys sa Lani sa tabi ko eh. Sa kanya to guys, ayan, baka man daw may gusto. Binibenta po niya sarili ng mutya. Yan. Alam mo, para siyang garapata ng aso. <laughs> Alam, <laughs> alam guys, ano siyang garapata ng aso? Hindi, hindi ah. Mutya po yan ah. Bihira lang po may makakita ng ganito. Maganda po to siya sa business. Umiinit po to guys ang kabal rin. Pwede rin gamitin sa tanggulilong. Paalala ko sa mga taong madalas ko nababanggit ang tanggulilong. Nagagamit lang rin guys sa may mga may mga bertud na itim ito sa kabutihan. Bato ng, para siyang pangalawang bato sa ara. Ayan. Pag nilagay yung suka dyan, guys, ay legit po yan. Kaya lang nasasaktan po sila. Matagal mo na lang hindi nababad sa tubig. Yan. Kasi kailangan binababad sa gatas sa tubig. Yan. Mutya siya ng dagat yan. Yan tinatawag. Itong isa, ito. Ito ay pareho lang yan guys. Bali tatlo pala siya. O yan. Oh. May gabay rin bata oh. Yan. May gabay ng bata. Tingnan nyo, para siyang malungkot. Ayan, makikita mo. Hindi ko lang talaga alam kung anong klase siyang mutya. Kaya lang ano siya, ayan oh. Yan. Lumalakad po talaga yan pag nilagay mo suka at saka tubig. Ito naman, ito po siya ang bato na hipo-hipo. Kung magtaya, magtangan-tangan po kayo ito, ang mangyayari ito yan. Kung may darating na sakuna, ibakos lang po ninyo yan. Ang anak ng hipo-hipo to guys, ayan. Maganda rin to siya sa labanan ng manok, sa sabong, sa gambling. Lahat ng klaseng sugal pwede. Ayan oh, tingnan mabuti, parang may kambal. Lumalabo ang kamera, ayan.
Yan, oh, tingnan mo. Marami siya paggagamitan to guys ha. Bawal ito ipasok sa menteryo. Ayan, tingnan nyo mabuti, parang ice cream. Ayan. Pwede sa sabong rin to guys. Pwede sa business, panglahatan. Ang tawag ay pangkabal. Ayan. Saka bihira magpapaliwanag ng ganitong bato kasi ang bato ay hipo-hipo. Ayan. Para siyang ice cream. Ha? Natutulog na yung katabi ko guys. <laughs> Ito pala ang mutay. Pasensya niya kasi andito lang ako sa guys sa may gate namin. Kasi andito kami ni Lani. Andito kasi yung kaibigan ko, nag-request po siya guys na ah... Uh, nag-request po talaga siya sa akin na i-vlog ko daw kasi galing dito sa akin, matagal na po yun sa kanya. Ito pala guys ay mutya ng, para kakoy, ito ang pinakaano ng mutya, mutya po siya ng ano, ha, langka. Ayan, tingnan mo guys, oh. Mutya ng langka, maganda siya gagamitin. At saka pangpagayuma, pampasunod, pangpaamo po, pang business, panglahatan po siya. Sa may mga asawa naman pala, ito, bawal po ito kasi kung may asawa po kayo, lalapitan po kayo. Pwede nyo po ito gagamitin guys, balutin ng green ng pula, green, at saka yung pula, at saka yung orange. Yan ang mutya ng langka. Ayan. Tingnan mo, para siyang sapatos. Mamaya pala guys, mayroon pala ako isisingit sa inyo na sapatos ng diwindi. Ambang kami nagtatambak rito guys, mayroon kaming nakikita. May gabay to Lani. Ayan oh. Ito pala, kaya nababanggit ko madalas kay na ano, nandito yung kaibigan ko pala si Lani. Ayan. Ito pala, may gabay ang ating mutya. Ayan, mutya ng, uh, ano, langka. Maganda to siya gagamitin sa business. Kung may mga asawa kayo kasi may kasama po ito panggagayuma ha. Paalala ko, madalas nyo ito siya ibabad sa langis sa mahal na araw. Mapaalala ko sa inyo. Ayan. Maganda kasi hindi naman tatalab ang mutya kung hindi nyo sinusuot. Ayan. Pwede nyo ibabad sa magdamag. Ayan. Maganda rito yung sabong sa manok. Kunyari, mag may sabong po kayo, ang gagawin po ninyo yan, ibabad nyo hanggang magdamag. Pwede po ninyo, ano yan. Saka swerte ito sa business, guys. Di ba nakita yung langka pag, namu pag namumunga, ay siksik, liglig, umapaw na biyaya. May last po tayo, guys. Ay ba yan? May last po tayo. Yan. Pinakalas po natin. Kung sinong gusto, guys, mag-avail lang po kayo. Ito, lahat ng mutya, paiba-ibang klase. Ayan. Itong pinakahuli natin. Ayan. Hindi ko na, guys, pinapakita ko yung mukha ko kasi, ayan. Ito, guys, mayroon po akong kaibigan. Shout out niya, nanay, dyan sa Robles. Itong nabili niya sa akin. Isa po siyang batuara. Batuara at saka ano, brillante, ang tinatawag silver. Ayan, kumikinang. Maganda po rin to guys, ilalagay nyo sa tindahan. Maganda ito kasi, ano rito eh, ang kabal, labanan, labanan ang tawag ito guys. Ginto. Silver na ginto, ayan. Pwede rin nyo tutunawin, gagawin rin ninyo. Ayan, ayan, ito isa, ayan. Oh. Ginagamit to guys sa pampaswerte. Ilapit sa kamera, oh. Naglalabo ang kamera. Oh, naglalabo ang kamera, oh. Ibig sabihin malakas. Maganda po siya guys, ang swerte sa business. Ala, kahit saan po nyo pwede, ibabad sa langis, pwede rin to. Ayan. Kailangan pag gumagamit kayo ng ganito, ay, ganito kailangan, ingat po kayo kasi hindi lahat ng may ginto ay kasaganahan. Hindi. Bawat ginto may, may ano rin. Kailangan, kailangan walang nakakaalam pag may ganitong tangan-tangan. Lalagay yung pouch na pula at saka green at saka orange at saka violet kasi yan ang pinaka maganda ngayong taon. Ito naman, ito pareho lang to guys. Ay, nagtaka kayo. Yan. Ito ang nakaraan sa COVID nineteen. Nagkakaroon akong hassle with inform problem sa money. May bumili sa akin ito. Ay, nakakatulong talaga sa, sa akin. Ayan.
Yung kaibigan ko guys, galing siya ng Italy, binili niya. Ngayon, bigla siya nakakas... Kasi nagdala po to siya ng swerte. Eh. Ayan oh. Ganda guys, oh. Ayan, pwede nyo po kung bumili kayo ganito guys. Nagda pwede to siya ibaon sa loob ng bahay pala guys. Kung pagawa po kayo ng sa tahanan, kunyari yung bahay nyo i-repair. Pwede po ilagay sa may entrance. Itong oh, katulad sa akin guys, pakita ko ha, andito lang kami sa labas. Katulad sa bahay o bahay ni Ipang. <laughs> Pwede po nyo guys, yan ganyan ilalagay nyo. Ayan, katulad sa akin. Yan nyo na lang ibaon yung, yung ganitong kayamanan. Ayan. Oh. Kasi marami nagtanong, tunay ba yan ma'am? Oh. Ano naman siya eh, para siyang class A guys, silver, kaya lang hindi siya yung talaga purong ginto. No? Yan. Dapat nga bumili tayo ng pangditik ng ginto. Hayaan nyo guys, bibili po kayo panditik ng ginto para maintindihan ninyo. May sa akin ganito guys, nabili talaga, medyo malaki. Nabinta ko lang yata yun guys, na halagang lugi rin ako kasi parang nabi, nabinta ko sa kanya ng ganitong dalawa, ten thousand. Malaking tulong sa akin talaga noon. Tapos inalo ko si nanay, binili rin ulit. Sabi niya, mayroon pa ba yung kulang ngayon kung mayroon. Nanay, shout out din sa Robles. Maraming salamat sa iyo. Yan. Talaga naman, nag- nagkaroon siya ng swerte. Yan. Yan ito, nag-aakit din siya ng tagumpay sa buhay, kayamanan. Kaya lang, syempre, anong, kung yayaman ka ba, kung hindi ka kikilos, nga nga. <laughs> Ay, natatawa ako sa inyo. Ay, shout out pala din sa iyo, Barbie. Sana mapanood mo ito ngayon. Ay, Barbie, para sa iyo ito. O, di ba nag-ambisyon ka ng yayaman ako, madam. <laughs> Guys, may ano po kasi ito maganda rin sa kulam barang palipad hangin. Ang tinatawag natin ay ang tinatawag natin ay ano, bula sa amin sa Bisaya ay bulawan. Tawag sa amin kasi bulawan. Ginto. Ang tawag naman nigre, eh, nigra, nigrita, bato. Ito halo na to eh. Yung sinasabi ko guys na bato, uh, parang siyang ano, mayroon po ako. Pwede siya halo sa halo sa labanan sa ano yan, sa barang palipad hangin. Kukuha lang kay kapiraso guys, ilagay niyo sa langis, tawas tapol, luy ang itim, uh, banaog na puti, banaog na ano, tsaka pwede niyo lagyan ng himag. Marami po guys, ay sus, labanan hindi, walang, oh, kahit na sinukuan, alip, kung gusto niyo panlahatan, alip tap tap, ito, panlahatan. Guys, hanggang dito na lang guys, magandang magandang hapon sa inyong lahat. Shout out sa inyo dyan sa Coron, buong ano, sa mga taong nagsuporta sa akin. Doon naman sa nag-order sa Tawas Tapol, abil na po kayo kasi pag wala na, naghanap kayo, pag mayroon, ayon. Sa doon naman sa nagtanong natin sa buto ng sinukuan, ma'am, abil lang po kayo. Siyempre kayo magbayad ng shipping fee. Maraming maraming salamat. Hanggang dito lang guys. Guys, may palala pala ako. Yung mga taong hindi naman pala na sigurado sa ginagawa, wag nyo nang bumili po kayo. Kung gusto po niyo, abil lang po kayo. Hindi naman to kamahalan guys. Eh, tama lang sa bulsa. P M lang kayo. Tapos subscribe po sa aking YouTube channel. Maraming maraming sa inyong lahat guys. Hanggang dito na lang. Thank you very